Okay, may bago ulit kami dito sa nag-iisang sandigan ng iPhone at MacBook repair. Syempre, na walang script, script. Galing tong Puerto Princesa, pinadala sa amin. Buti hindi nabasag yung display niya. Pero ang kwento ng client, pagkasaksak daw niya, bigla daw may umusok. Hindi niya ma-notify kung doon mismo sa plug or dito mismo sa pinagsaksakan dito sa likod. Eh! So, sige, umpisa na namin gawin to. Then kami na pong bahala. Let's go!
Numero uno't kalat na kalat, kilalang pinakamagaling sa lahat. Kung usapan lang ay repair shop ng iPhone, sila lang talagang pinakamay tatak. Hindi naman sa nagmamaangas, nagmamahangin at nagmamataas. Spex Appeal lang talaga ang kilala kong pinakamalupit at malakas. May iPhone ka bang lumubog sa baha? Yung screen pumutok na basa? Maghapon ka nang balisa kasi di mo alam saan ipapagawa. Pwes pag-asa ay huwag mawala, kasi meron pang himala. Nandito ang Spex Appeal na talaga namang solid kumana. Wala nang marami pang pakeme-keme, cheche boreche at pasikot-sikot. Konting silip lang at konting kalikot, ano man depekto'y agad mahihilot. Di na kailangan kung san-san umikot, kanluran, silangan, hilaga at timog. Nandito ang Spex Appeal at magagaling ang technician.
Saksak natin dito sa likod, syempre. Sana okay na. Kasi sayang ang effort. Power on! Ayun lang. Siguro, ang ginawa ng client dito is, uh, naka, dati itong naka-dual boot sa Windows. Goods na to. Ready for dispatch na, going back sa Puerto Princesa. Thank you. Salamat.